Medyo tumaas ngayon. Sabi ko
Eh, butasin mo!
Ayun, dalawa, dalawa yan. Bagong lagpak lang yan, ano, Nathan.
Ayun pa, oh. Ayun pa.
Nahulog na.
Ayun, oh.
Ano, no?
Yun pa.
Eh!
May butas yata yung lambat ah.
Eh!
Ba, may butas yung lambat.
Eh, Romualdo!
<laughs>
Pati maliit.
Ah, may butas na.
Ano ba yan? May butas na.
Tingnan mo nga. Nabutas?
Oo.
Ah, natanggal.
Ay, nabutas.
Natanggal na.
Talian nyo lang para magdugtong ulit. Yung tali balot, pwede yata yan. Oh, nakadaming mangga. <laughs> Laglag yan eh. Nalalaglag ni Kailando.
Tapos na ba sa planggana si Kuya Buboy mo?
Meron din kaming mga ano guys, bagong ano na naman, saging. Ayan. Nang nakaraan nakapag ano na kami, harvest na kami. Ginawa naming turon. Marami pa. Tapos meron din kaming mga kamyas. Tapos yan pa, mangga pa namin yan. Yan. Tapos anong puno to, Lot? Anong puno yan?
Oo, gani.
Ah, tapos meron din kaming ano, mahogany tree. Ayan, nag-iisa. Ah, tapos yun, mangga pa din namin yung kabila. Tapos ito, mangga rin to. Bali, apat na puno meron kami. Yan, nag-harvest na kasi itong isang mangga yun, no. Hitik na hitik siya sa bunga. Dami. Yan. Tara na guys, kung sino may gustong bumili, bili na po kayo. Punta lang po kayo dito sa amin. 15 lang kilo. 15 kilo, pero kayo mangunguha. <laughs> Gantong buhay, masaya na.
Ingatan nyo lang yung langgam. Maraming langgam.
Oh, marami lang antik. Hirap lang manguha ng mangga. Daming antik. Yan, simple lang buhay dito sa probinsya. Ito nga pala kami sa Rizal. Binangonan Rizal. Ayan yung aming kamyas.
Wala na. Tara na rito. Kain na tayo mangga, oh.
May mga bunga na rin yung aming kamyas. Tingnan nyo guys, ang baba, di ba? Oh, baba ng kamyas namin. Baba yan pa, namumulaklak pa yan. Lahat ng bulaklak na yan na nakikita nyo, magiging bunga yan. Napakaasim pa, pwedeng pang ano, pwedeng pang paksiw. Sarap. Tara guys, kuha na. Pitas na. Daming kamyas.
Yan, nangunguha na ulit si Kilando. Oh, may butas pa rin. Yan, dami yung umpok oh. May nalaglag uli. Ayun, nalaglag.
Ano mo?
Sa likod, medyo likod lang, meron nalaglag isa. Tingnan mo doon sa medyo likod, may nalaglag isa ngayon lang. Wala. Yun pa.
Kuya, baliktad yung panungkit mo kasi. Nakalubog yung pang ano mo, pansabit. <laughs> Ibaliktad mo lang yung alambat.
Yan, oh, umpukan oh. Dami. Yan, umpukan, dami oh. Oops. Nalalaglag, may butas talaga.
Nahuhulog.
Ah, nahuhulog po dyan sa kabila.
Hinog. Hinog pala yun ang hulog.
Ah, mga hinog. Wow, mga hinog na. Sayang. Sayang. Mga hinog na, nahuhulog. Abangan mo lang, Nathan. Sayang. Mga maniba na.
Nahuhulog po pala sa iba. Ay, nasa kabila po.
Sayang, no?
Ano siya ba?
Puno na, lot.
Ha?
Dami.
Oh, akit mo kay Kuya Lando. Lagyan mo doon.
Dami, guys. Ang dami.
Ikaw na umakit sa bubungan. Iabot mo lang.
Tara na, bili na kayo ng mangga. Mangga kayo dyan. Yan, kakainin na namin yan mamaya. Pero yung iba niya, bebenta namin. Thank you for watching, guys. Bye-bye!